Hey guys! Welcome back to my channel, and today, ang gagawin ko ngayon is bago lang to sa aking channel and walang kinalaman ng mga makeup products at mga haul-haul na yan. So, ang gagawin ko ngayon is magbibigay ako ng mga rasones kung bakit nagkakahiwalay ang mga magjowa. So, ito po ay ang aking opinion lamang. So, without further ado, let's get started! So, ang unang-unang rasones kung bakit nagkakahiwalay ang mga magjowa is third party, di ba? May number 2 ang jowa nyo, di ba? Minsan kasi, pag nalingat lang tayo, nangangalantari na ng iba, di ba? Yun yung unang rason kung bakit nagkakahiwalay ang mga magjowa. So, pangalawa is yung trust, di ba? So, pag nasira mo yung trust ng isang tao, di ba? Mahirap ibalik kahit na binigyan ka niya ng chance. So, mangyayari at mangyayari din na yun, yung hindi ka niya na talaga mapagkakatiwalaan. So, may tiwala nga, pero hindi buo. So, babalik at babalik din kayo sa kasalanan mong sumira sa kanyang pagtitiwala sa iyo. So, ikatatlo or third is yung time. So, example lang po to sa mga lalaking mahilig mag-Dota, mag-LOL, at mga online games na yan is, yun, nawawala na ng time sa mga girlfriend, di ba? So, yung girlfriend is, di ba tayong mga babae gusto natin is magre-reply agad ang mga jowa natin. So, tayo minsan nagtatampo din, di ba? Tsaka, minsan nag-aaway na tayo dahil dyan, di ba? Nag-aaway na yung mga magjowa. Yung mga magjowa dahil dyan. Tsaka, pag lumala na is, hahantong na niyan sa hiwalayan, di ba? Ika-apat is yung communication. Parehas lang yan sa time kasi ito, yung communication is, pag walang communication, walang relationship. Kasi yung relationship is kailangan ng communication. So, pag walang communication, useless din. Useless din, di ba? Yung Yung inyong relationship. So, example sa miscommunication is yung mga LDR. So, mga long distance relationship kasi, 'di ba, minsan pag nag-aaway kayo, hindi nyo masisettle ng maayos kasi nga kung pag nag-aaway yung mga magjowa is kailangan settle yan ng personal. So, hindi kayo magkakaintindihan kung malayo kayo sa isa't isa. Kaya minsan, humahantong na lang sa hiwalayan, di ba? So, ikalima. Ikalima is, yung wala na. Naghiwalay na kayo kasi hindi nyo na mahal ang isa't isa, di ba? So, minsan kasi, nababaling na yung tingin nyo sa iba. Yung nababaling na yung love nyo para sa iba. So, okay lang naman to kasi, di ba, parang itong rason na to is parang merong consent galing sa isa't isa. So, yun, kakausapin mo na, yan, parang hindi ka na masaktan, paprangkahin na lang kita na, yun, hindi na kita mahal. Sorry, kasi hindi ko sinasadyang ma-in love na sa iba. Yun. Yun yung limang rasones. So, kasi 'di ba, oh, ang pangit naman kasi, ang sama naman kasi pag hindi mo pa inamin na pinagpapatuloy mo pa yung relationship mo sa jowa mo, eh hindi, wala ka naman palang love na nararamdaman. So, oh, ang mas maigi kung i-confront mo siya na yun, kahit masakit, basta aminin mo lang kasi darating din yan na malalaman niya and mas masasaktan pa siya, di ba? So, yun lang po yung aking mai-share sa inyo. So, sana po may nagustuhan niyo din po yung <laughs> video ko na to. So, yun na po ang mga rasones ng kung bakit nagkakahiwalay ang mga magjowa. So, kung like niyo po itong video na to, don't forget to give a thumbs up, and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo and click nyo na lang din po yung notification bell button para ma-update kayo kung may bago akong mga video in-upload. So, thank you for watching and Have a nice day and thank you so much for watching nga, di ba? <laughs> So, have a nice day. Bye-bye. Mwah.